Baka eto na yung hinahanap mong kape na may halong nature trip. What is up sa inyo, mga aport? Tara, kain tayo! Ngayong araw nga ay pumunta kami ng Yakal para mag-almusal. Ito nga pala ang menu ng YakalCoffee. Meron silang rice meal at marami kang pagpipilian na drinks na swak sa kahit anong trip mo. Sa mga drinks nila, nagre-range nga pala to ng ninety to two hundred pesos. Meron ding snacks na pwede mong i-partner sa kape mo. May palibre pa silang sticker dito, pasalubong sa mga chikiting nyo. Ito nga pala yung alfresco nila. Tignan nyo naman, sobrang presko. Yun na nga, at ready na nga ang kape, isang Spanish latte at mocha. Parehong ice, pangtanggal init sa biyahe. Tapos sinubukan na rin namin yung pandeyakal. Dalawang pandesal, may kasamang liver spread, keso at butter. Simple pero ang sarap. Ngayong araw, hindi nga pala kami solo. May mga kasama kaming aport para sa kwentuhan, tambay at chill. Solid tong YakalCoffee. Dito nga lang pala yan sa Novaliches Q C. Shoutout nga pala kay Gab, Mika, Casey, Miguel at Kat na kasama natin sa biyahe na to. Hanggang sa muli mga aport, kita kits!